Sa kinamulatan kong buhay sa aking mga magulang sa simpleng pamumuhay namin, ang isa naman talaga sa pinakamasarap na almusal o merienda namin ay ang tinatawag naming minatamis dito sa probinsya ng Quezon. Marami na nga ding naging version ito na tinatawag na nga nung iba na bilo-bilo. At marami na din silang ginagamit na sangkap para mas lalong sumarap ito. At samahan nyo nga ako sa pagkakataon na ito, panoorin nyo kung paano ko sisimulan ang pagluluto ng minatamis na ito. At ang una ko ngang gagawin ay magpapakayod ng niyog.
Tara na, KD. O, hawakan mo ito, dali.
At magpapakayod na nga kami ni KD ng dalawang buo ng niyog na gagamitin panggata sa tinatawag naming minatamis. At talaga naman sobrang hanga ako dito kay Ate Lani na akalain mong nagagawa niya pa yung mga ganitong gawain, ang pagkakayod ng niyog. At talaga namang kahanga-hanga ang mga tulad ni Ate Lani. Sa kabila ng kanyang napakanipis na palad, napakagandang mga daliri, ay nagagawa niya ang mga ganitong trabaho. Na talaga namang hahangaan mo siya dahil wala siyang arte sa buhay. Napakasimpleng tao naman talaga nito. At ayan, tapos na nga kayo rin ni Ate Lani at inilalagay na niya sa plastic.
Tigisa tayo, Edsin.
At ayan, tigisa pa raw kami doon sa tubo ng niyog, sabi ni Ate Lani. Matamis-tamis daw talaga. Nakakatuwa ka talaga, Ate Lani. At ito na nga, ang sunod kong ginawa ay ginata ko na yung niyog. Una ko nang nakuha yung tinatawag naming liputok dito sa Quezon or kakanggata. At ito nga, ipapakita ko sa inyo yung kakanggata or liputok ang tawag dito sa amin. At ito naman pangalawang gata ay ididiretso ko na dito sa kaldero na aking paglulutuan ng minatamis. At ito nga yung pakukuluin ko, isasabay ko yung saging at San Fernando or gabi. At ito naman yung sunod natin gagawin, ang pagbabalat ng saging. Ito nga yung hinog na saging na saba. At ang sunod ko naman gagawin ay ang pagbabalat ng gabi or San Fernando. San Fernando ang tawag niyan dito sa lugar namin. Ito talaga ay madalas kong inilalahok sa minatamis sapagkat ito ay lumalapot. Isa talaga ito sa nagbibigay sarap sa minatamis or bilo-bilo. At matapos ngang balatan yung saging at gabi or San Fernando, ang sunod naman natin gagawin ay gagayatin or hihiwain na natin itong mga saging. Hihiwain natin siya sa ganitong paraan o ganito kaninipis. At ayan, habang hilaw pa siya ay talagang napakasarap na niyang pagmasdan. At ang sunod naman nating hihiwain ay ang San Fernando or gabi na ito. Maraming iba't ibang paraan ng paghihiwa nito sa mga nagluluto ng ganitong minatamis. Pero sa pagkakataon na ito ay cubes ang style ng ating paghihiwa. At ito na nga, huhugasan na natin ang mga ito upang siya ay maging malinis bago natin siya lutuin. Ganon din ang saging, huhugasan natin siya para tiyak na malinis talaga ito. At ito naman yung tubig na inihanda ko para gamitin dun sa powder na gagawing bilo-bilo. At ito na nga, bubuksan na nga itong malagkit na gagamitin at bibilugin para maging bilo-bilo. At habang itinataktak nga or ibinubuhos ang powder na ito ay magtitira kayo ng kaunti. Yung kaunti na yon ay gagamitin or ikakalat doon sa paglalagyan ng mga binilog. Ang purpose nun ay para hindi dumikit yung mga binilog na malagkit. At ito na nga, lalagyan ko na siya ng tubig. Sa paglalagay naman ng tubig, kailangan ay alalay lamang ang pagbuhos nito. Kapag nailagay na ng tubig, Haluin na muna itong powder upang malaman kung tama ba or sakto yung tubig na nailagay. Dahil kapag napadami yung tubig ay talagang hindi mo mabibilog ng maayos ang powder na ito. Kaya dapat lamang na alalay ang paglalagay ng tubig. At ayan, sapagkat dahan-dahan alalay ang paglalagay ng tubig, sumakto ang lapot at lagkit ng powder na ito. At talaga namang yung mga ganitong sakto ang timplada ay madali at maayos itong mabibilog. At habang ginagawa nga ang pagbibilog sa malagkit ay ilalagay na ang saging at gabi na ito. Pakukuluan na ito dun sa pangalawang gata. At ito na nga, binuhay ko na ang pugon ng makabagong panahon. Pero minsan talaga mas masarap lutuin ito dun sa uling o kahoy. Siyempre, yon yung aking kinamulatan. At ayan, naghahatid na ng saya, inilalaglag ko na, inilalagay ko na ang mga cubes ng gabi. At talaga naman siguradong maghahatid ito ng malapot na sabaw. At ang sunod naman nating ilalagay ay itong mga hiniwang hinog na sabang saging. At ayan, masayang masaya nga silang nagtatagbangan, lumalaglag sa pangalawang gata. At ang sabi nga nila ay, Happy Fiesta, mabuhay mga igan. At ito nga, nag-uumpisa na kaming magbilog ng mga malagkit na ito. At habang nagbibilog nga kami ng mga ito ay nakasalang na yung saging tsaka yung gabi. Pakukuluan na talaga ang mga ito para mauna na talaga itong maluto. Dahil yung powder, yung mga binilog na malagkit, ilang saglit lang siya, madali lang siyang maluto. At ito na nga, tapos na namin bilugin ang lahat ng malagkit. At ayan, success na naman. Talagang napakasarap nito kapag naluto na. At ito na nga, ilalagay na natin siya dun sa kumukulong gata kung saan ay nandun din yung gabi at hinog na saging. At ito nga ay pakukuluan lang at pagkatapos ay ilalagay na natin yung kakanggata or liputok. Liputok para mas lalo siyang malapot. At isa rin naman talaga sa nakatutulong para mas lalong maging malapot pa ito, isama natin dito yung mga natirang powder. Katulad ng mga nakikita natin sa pinggan na yan, sasairin natin yan, isasama natin yan dyan sa gata na yan. At ito na nga, pakukuluan na muna natin siya. At sa pagluluto ng mga ganito, kapag napansin ninyo na lumutang na yung bilog na malagkit, ibig sabihin yan ay luto na yan. At ang sunod naman natin gagawin ngayon habang kumukulo siya ay ilalagay natin yung kakanggata or yung malapot na gata. Ang tawag nga dito sa amin ay liputok. At ayan, hintayin lang natin na kumulo ng kumulo siya hanggang sa maluto yung gata. At sa mga ganyang pagkakataon nga na kumukulo na siya, laging hahaluin upang maiwasan na matutong yung ilalim nito. At kung mapapansin ninyo ay talagang lumalapot na siya, ibig sabihin lang yan ay luto na siya. At talaga naman pagmasdan nyo, nakakatakam. At ang pinakahuli nga ay lalagyan na natin siya ng asukal. Alalay lang ang paglalagay ng asukal. At ayan, haluin ng haluin natin siya para magpantay ang kanyang lasa or ang kanyang tamis. At ayan, luto na nga siya. Sapagkat luto na siya, isi-serve na natin siya. Pagsasaluhan na natin ang minatamis na ito. At ayan na, nakikita nyo naman kung gaano nakakatakam ang minatamis na ito. Ang sarap pagmasdan, ang sarap namnamin. Napaka-perfect talaga sa mga ganitong pagkakataon. At ano pa nga bang hinihintay nyo? Magluto na rin kayo. Ito talaga yung mga pagkain nagpapaalala sa napakasimpleng buhay namin, sa napakasayang buhay namin na ganito. Sa simpleng pamumuhay namin dito sa probinsya ay napakasarap talaga nitong almusal at napakasarap din itong merienda. At ito na nga, Lasapin natin ang unang tikim. Panalo naman talaga sa lasa.